Hindi siya disrespectful. It's just, hindi lang kayo sanay na ganito ako.
Nagbigay ng reaksyon ang Pinoy Big Brother Gen eleven housemate na si Fyang Smith, kaugnay sa akusasyon ng pagiging walang respeto niya sa ilang housemates. Ito rin ang dahilan ng ilang beses na pagkakanominate niya upang matanggal sa programa. Sa naganap na pag-uusap nila ng kapwa housemate na si Kai, naitanong kay Fyang kung sa tingin niya ay deserve pa rin niyang manalo at tanghaling big winner sa kabila ng ibinabatong issue sa kanya. Ani Fyang ay maaaring iba ang dating ng kung paano siya makipag-usap para sa iba, ngunit hindi raw nangangahulugang siya ay bastos. Ipinaliwanag niya na magkakaiba ang kinalakihan ng mga housemates, kung kaya ay maaaring hindi nagugustuhan ng ilan kung paano siya makipag-usap at hindi ito ang kinasanayan nila. Paliwanag ni Fyang, sa tingin ko, the way na sinasabi ng iba na disrespectful ako, is hindi lang kayo sanay na ganun ako magsalita. Iba-iba tayo ng kinalakihan. It's just me na hindi siya disrespectful talaga. May respect ako sa tao, although sinabi ko kay Kolette yun, kahit di ako nag-aate sa kanya, kahit binabalagbag ko siya, I still respect her. Sa kabila ng kritisismo, tingin ni Fyang ay karapat dapat pa rin siya na tanghaling big winner dahil nagawa niyang mag-adjust sa mga kasama sa loob ng bahay ni Kuya at paunti-unting nabago niya kung paano siya makipag-usap sa mga ito. Pagpapatuloy niya, sa tingin ko, yeah, karapat dapat pa rin ako maging big winner, although hindi siya disrespectful. Kasi nagawa kong mag-adjust, nagawa kong baguhin the way ako magsalita. Hindi naiwasan ng ilang netizens na mapakomento sa naging pahayag na ito ni Fyang. Saad nila, hindi porket ganun siya magsalita, hindi na siya karespe-respeto. Kahit ganun siya, makikita talaga sa kanya na mabait siyang bata at mapagmahal. Hindi kagaya ng iba feeling perfect na parang walang nagawang pagkakamali na nasabi. Gusto kasi ng mga housemates ang ugali ni Fyang according sa gusto nila, aba ayos. Asikasuhin kaya nila mga sarili nila to become better person. Hindi naman nila business si Fyang para laanan ng energy, kaya ayan tuloy sila ang gigil kay Fyang samantala si Fyang chill-chill lang, bonus pa yung nakapasok sa Big Four, kaya mas lalo silang gigil. Bakit ang mga tao mag-adjust para sa kanya? Makibagay siya kung nasan siya. Nasa P B B siya. Wala siya sa barangay niya. Siya dapat mismo mag-adjust sa mga ginagawa niya. Parang ganito lang yan eh, namimisinterpret nilang palagi kang galit kasi malakas boses mo. Pero hindi mo naman minumura o sinasabihan ng masakit yung kausap mo, sadyang ganun lang talaga boses mo at ganun ka lang talaga makipag-usap. Mostly sa mga ganyang tao komportable sila sa kasama or kausap nila, kaya di sila nag-aalangan ipakita yung totoong sila.